Hi mga be! So ngayon nga ay mag-iimpake na kami at isasama ko kayo sa pag-impake namin. Hindi ko kayo sasama sa mismong impake ha. So isasama ko lang kayo sa video. Sa oras nga nito guys is nag-iimpake na kami, dalawa na kami ng Rizal. Kasi doon naman talaga yung, nandun yung pwesto namin, walang tao doon. At saka tapos na yung pwesto dito sa Gabaldon, Nueva Ecija. So pig fast forward ko na nga lang tong video para hindi na mapahaba masyado. So bali three weeks nga pala kami dun sa Gabaldon. So bali ganito yung itsura namin kapag tapos na yung fiesta sa dinadayuhan namin. Although may pwesto, may pwesto naman kami dito sa Rizal, kaso hindi sapat yung kita kasi sobrang hina at sobrang tumal na guys. Kaya need ng idayo. So good morning everyone. So malamig na umaga pala dyan sa Gabaldon at five A M na, magsi six na. Grabe yung hamog galing sa bundok guys, sobrang lamig. Bali nagpahinga pala kami kagabi, mga magto twelve na yun. At nagising naman kami ngayong umagang umaga. At dun sa dulo guys, kung nakikita nyo, marami, maraming ukay-ukay sana dun. Kaso nauna na silang umalis at nahuli kami. At yung iba namin kasama is mga ngayong mga five pa yata yun aalis sila. So dyan nga guys is nagkape lang kami ng umagahan namin at tupik. Di ko alam kung anong sa Tagalog tupik, basta yan dyan sa ano, malagkit siya.
Fast forward ko na lang beh. Kasi hindi niyo ako maririnig dahil sa ingay.
Kagigising nga lang dyan ng pamangkin ko at ayan, nagising siya, nasa labas na siya. <laughs> So ayan, ginagiba, ginigiba na pala ni Papa yung kubol namin, yung tent namin. Bali, kulong-kulong lang yung gamit namin na tricycle at nag-arkila na lang kami ng jeep para isang bitbit lang. Kasi kapag yung kulong-kulong binalik-balik dito, sobrang layo guys, bundok na bundok to at isang oras mahigit yung biyahe. Masisira yung tricycle <laughs> namin. Bali, pauwi na nga kami dyan at papakita ko na lang sa inyo guys yung view dito sa Gabaldon, Nueva Ecija. Let's go! Sa